Hello po mga ka-people, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ngayong araw nga po na ito guys ay pupunta po kami sa bukid. Maaga po kami pupunta ngayon sa bukid. Hindi po kami nagpatanghali dahil mamaya mama sobrang init na talaga. Good morning people, dito kami ngayon sa bukid. Bantay tayo guys for today's vlog dito sa store ni Mr. Ayan guys, kami sa bukid. Si Mr. Guy at saka si Papa ay may lalakarin daw sila. Sa nagpapasama si Papa kay ano sa aking asawa. Paparehistro daw sila ng motor ba ng Papa. Si Kisaya kasama namin nandun na kina Mama. So tayo guys ay bantay-bantay muna dito sa aming maliit na tindahan. Ayan.
Kung ang ginagayon ko, kung mayroon kang ganito.
Hello, Kisaya! Yung si Kisaya kasama namin guys. Si Mister hindi pa nakakaalis ay merong dumating customer. Ayan oh. Si Pia Papa bihis na daw. Nagabi lang saglit ng Mister yan. Ayan guys, okay na.
Paano, padya ka na, no? Sakto-sakto yan, no?
So ayan na nga guys, kami ni Kisaya po ay bantay po dito sa aming maliit na tindahan. Ayan guys. Kami ni Kisaya ang naiwan, nakaalis na sila Mama, Papa at Papa at saka si Raymond. Na yung mangyan guys, meron siyang biniling ano dito, yung parts ng kanyang motor. Kaso, okay na. Ang hirap lang daw pala talagang ano, paandarin yun, sabi nung mangyan. Mahirap daw paandarin ba. Tapos umalis na din sila Mr. at saka si Papa kasi magpaparehistro po sila ng tricycle ni Papa at saka ng motor niya. Tapos pupunta tayo guys doon sa kusina. Si Kisaya muna ang bantay dito. Magluluto po tayo. Dito guys ako sa kusina. Ayan. Si Papa bago umalis pala guys, may in-order po na karne. Ayan oh. Ayan, medyo ano sila guys. Luwag-luwag <laughs> sila ngayon. Lumakaluwag-luwag sila ngayon guys. Sabi ko biniro ko ang ano ang mama. Sabi ko sana ay ano. Kasi nga guys, mahilig din naman ako sa dinuguan. Pasintabi po sa hindi mahilig. Sana ako ay humingi din para nakapagdinuguan ba ako. Yan. Pero okay na adobo natin at sabawan. Ito na nga guys, laman na naman po tayo ng ano ng kusina ng aking in-laws. Palagi niyo po ako guys nakikita dito sa kusina nila. Sa ulo niyo na guys kung anong laman, kung ano yung nakikita niyo dito <laughs> sa loob ng kanilang kusina. So ayun nga guys, sinasabi ko palagi din sa vlog ko na kung ano man po yung makita niyo dito o narurumihan kayo o hindi, So pagpasensyahan nyo na guys. Siyempre guys, hindi naman po kami dito nakatira, hindi naman po sa amin dito. Ayoko din naman po makialam kung ano pong meron dyan. Pero naglilinis-linis pa rin po naman kami dyan, lalo na pag kasama ko si Lani, naglilinis-linis talaga kami dyan kung ano yung mga dapat naming malinis. So ayan guys, magluluto na. Basta't mahalaga guys, nagluluto ako dyan at malinis yung piniprepare kong mga pagkain. Okay na ako dun guys. So ayun, kailangan ko guys makapagluto ng pangtanghalian namin para guys ay may ulam din kami. At pagdating na ng mga papa guys ay may ulam din po sila. So ayan, ginagayat ko na po yung karneng binili ng papa. So ayan na guys, kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, luwag po <laughs> sila ngayon. Ayan, paminsan-minsan lang guys talaga nakakatikim din ng ano dito ng karneng baboy, hindi po palagi. Lagi nyo kaming nakikita dito, laging always gulay. Pero ngayon guys ay wala na yung mga gulay-gulay dyan. Kaya ayun, bumibili-bili na lang din po kami paminsan-minsan. Sangkot sa ko muna ito. Tapos, nag-request si Kisaya guys ng tortang talong. Ayan oh. May talong akong iniihaw. Tapos nag-iwan pala ako guys ng pangnilaga. Gusto daw ng may sabaw sila mama at papa. Tapos may papakita ko sa inyo guys. Alam niyo itong isdang ito? Kung ano po ito. Buhay pa siya. Nabili ng mga mama kanina. May nagdako ba? Dalag po yan. Yan oh. Yan oh, dalag po yan oh, dalag. Sabi bukas daw ay gagataan daw po ito. Ang lalaki ng iba oh. Ilan yung malaki? Dalawa. Ah, tatlo pala guys. 1, 2, 3. Tatlong malalaki. Tapos tatlong, ay, hindi pala. Apat palang malalaki. Tapos tatlong maliliit sila. Yan. Bukas daw po lulutuin ito. Gata sa adobo. Yan. Si Kisaya guys ang pinagbantay ko doon sa store. Yan. Magtatawag yun guys kapag may ano, bibili. Pero kapag yung may magpapagawa guys, walang gagawa. Kasi busy si Pio. Si Pio, pwede din si Pio eh. Yung ano di guys, yung napunta-punta dito kay na mama. Tapos si Mr. naman wala, di ba po guys? Tapos ang mangyayari na yun guys, kapag marunong sila, sila na lang yung gagawa. Kasi may mga tools naman doon na pwede silang gamitin. Yun, bibilihin na lang nila doon yung mga kailangan nila sa store. Ganun guys. Ayan, magluto-luto tayo. Ito na nga guys, yung aking na adobong karne. Hindi ko na po pinakita sa inyo kung paano ko po nalaluto. Basta yan guys, adobo po yan. Ayan, napalambot ko po yan ng husto. At saka masarap naman po ang lasa kasi po ako po ang nagluto. <laughs> Char. Pasensya na guys siya. Kaya char ko, ganun talaga guys. Charis-charis lang. So ayan guys, masarap yung adobo na yan. Luto ko eh. Ayan, kain po tayo mamaya. So ito na nga guys, dahil nga po gusto nila ng may ano sabaw, eh wala pong available doon sa kusina ng mama na patatas o ano pa man. Sabi ko kay mama, itry niyang ano maghukay ng kamote dito sa kanyang kabutihan kung may makukuha, kasi pwede din naman pong i-alternate po yun na Ilagay doon sa ano, sa nilaga yang ano, yang kamuting sweet potato po. Ayan, wag lang pong ilalabsakin para po hindi po siya madurog. So ayan guys, si mama ay naghahanap-hanap po dito ng mauhukay niya kung meron. Yan na lang po pala guys yung natirang mga gulay dito, yung ano, tanim na kamote at saka yung mga saluyot. So ayan guys, ang paligid dito, makikita nyo na lang po mga paligid dito ay mga green green. Kasi nga, ang mga tanim po dyan halos ay mga palay. At syempre, hindi po yan amin lahat. May mga kanya-kanya pong mga tanim-tanim dyan na may mga may-ari. So ayan na nga guys, sabi ko dito ay kain po tayo ng aratilis. Ayan, nangangain po ba kayo ng aratilis dito? Matamis po yan. At yan na lang po yung mga prutas-prutas na nanditong available. So yan, non-stop po kasi ang pagbunga ng aratilis eh. Ayan, yan na lang po yung aking kinakain-kain dyan pag napapunta po ako ng likod. So ayan guys, plus yung suha, ayan. Medyo parang napagtitiripan ko po itong suha to kasi may nakikita ko dito, medyo may mga dilaw-dilaw na, parang mahinog na po ba siya. So itong suha po pala na ito guys ay seedless po yan. At napakasarap po na suha ito.
Daming bunga. Yun oh, yan, yan. Ito oh. Malalaki. Pero ang pinakamalaki guys, ayun oh, yung dalawang yan. As in, malaki talaga siya. Tingnan nyo guys kung gaano kalaki yan. Oh, ang laki. Pinakamalaki sa lahat. Ang laki-laki niya. Tignan natin kung hinog na. Manguha tayo. Makialam-alam na naman tayo dito guys. Kung yan ay hinog na. Sa taas meron eh. Mataas lang. Parang pwede na nga ito guys. Ang laki talaga nitong dalawang suha na ito. Nakakatuwa. Ito, parang ito. Testingin natin. Ito eh, mayroon pa doon. Yun. Tapos ito, parang hinog na ito. Testingin natin. Yung isa guys, ang nalaglag. <laughs> Mag-testing tayo. Yan, suha. Ito guys yung ano eh, yung seedless ba? Yun nga lang, pag na-overripe po ng hinog, nawawalan po siya ng katas. Hindi ko po alam kung bakit. Hirap naman magbukas dito. Yan. Testingin natin. Ito. Naluto ko na guys yung ano, tawag ito, yung adobo. Ito naman guys nilaga, nilalaga ko pa. Nangunguha si mama ng kamote. Kung may makukuha po siya, ilalahok dito sa sahog. Tapos ito naman guys, gusto ko po kasi ito nilagang ano, puso ng saging. Gusto ko yan guys, sawsaw sa bagoong na may kalamansi at may sili, di ba? Tapos isusunod ko itong request ni Kiseyang tortang talong. Binabad ko na guys sa ano, sa may timplang itlog. Basta may timpla na yan guys. Ilulutuin ko po siya mamaya. Tapos ito guys, babalatan ko. Yan, kung hinog. Ito kasi nalaglag yung isang kinukuha ko. Ito yung nalaglag. Ayan, baka gusto niyang makain na siya. Char.
Ito na guys yung suhang nakuha ko, oh. Ano, tingnan nyo, wala po siyang ano, wala po siyang buto. May maliliit siyang buto, tapos maliliit lang talaga. Ayun, oh, maliliit. Tikman natin guys. Oh, ma-juicy siya. Ang sarap guys. Ha? Tamis, matamis siya guys. Hindi ko alam kung anong variety nitong suha na ito. Seedless siya. Tapos matamis. Sarap. Sarap.
At ito na pala guys yung request ni Kisaya, tortang talong. Favorite niya Kisaya guys yung tortang talong. So hindi ko na guys pinakita sa inyo kung paano ko niluto dahil napakadali lang naman po lutuin yan. Tapos ito naman guys yung nilagang karne. Ayan. So ayan guys, nakain na po si Kisaya at kakain na din po ako. Si Mama nakain na din po. Kain po tayo ng tanghalian. Mamaya-maya guys, nandito na din po ang mga papat at saka si Mister. Tapos may pansit pala dyan na leftover na pinainit ni Mama. Galing daw sa handaan yan.
Ayun guys, duty. Kumain pala kami guys kaya ng mama doon sa kanila. Hindi ko na nakapag-video. Tapos dumaan sila Maripi guys, nagbigay ng kamuting kahoy na pagkalaki-laki. Ayan guys, may gumagawa pala sa labas. Sariling sikap guys niya ng paggagawa. Kasi walang manggagawa eh.
Ayan guys.
Wala pa guys sila Papa at saka si Mister. Ayan si Kisaya, dito muna siya bantay. At ako guys ay mananalbos muna ng matatalbos ko sa likod. At hindi yan guys mawawala sa akin na ako hindi mananalbos ng mga talbos-talbos dyan sa likod. Gugulayan ko mamaya pagdating sa bahay.
Nakita ko kasi guys dito sa likod, magaganda yung talbos ng saluyot. Ay talbusan natin. Yun oh. Shout out kay Ate ano, kay Ate Glo. Ito oh. Diyan ang mahal ng saluyot. Dito ay ug-ugutan mo laeng. <laughs> Thank you pala sa iyo, guys. Thank you pala sa iyo, Ate Glo, ha. Alam mo na yon. Alam ko nanonood ka palagi ng vlog ko. Ayan, tapos shout out din kay Sis Leonie. Alam ko po nanonood kayo lagi. Ingatan din po palagi ang inyong sarili sa work. Pahinga din po pag may time. Ayan, thank you so much po sa inyong mga tulong. Ayan, thank you so much po.
Yan, si Sis Leonie. Ayan. Isa po yun sa ating sponsor dun sa, ano, nagpabigay po ng yero. Ang gaganda ng saluyot. Atiglo, tingnan mo Atiglo, oh. Favorite daw ni Atiglo yung saluyot. Isang Ilocana din sa Atiglo ay. Yan, oh, ugot-ugot tayo. Madamo na nga lang dito guys, oh. Ayan, oh. Ang gaganda ng saluyot. Ayan, oh. Gaganda. Gustong gusto ko talaga itong saluyot guys. Hindi ako nananawa. Saka maganda ito sa katawan. Baka may mag-comment na naman guys. Lagi kayong gulay. Opo, lagi po kaming <laughs> gulay. Hindi nananawa sa gulay. Gusto ko ng saluyot basta. Hindi kami. Siyempre, gulay is life. Dito po sa part na ito, dahil nga po medyo nag-iinit-init na ang panahon, ayan. Ito naman guys, ay napakinabangan na namin ng husto itong saluyot na ito. Yan. Medyo ano na siya, tumatanda na ba? Ayan oh. Si Papa pala guys, ang nagpatubig sila kahapon. Kaya oh, makita nyo itong mahabang hose na ito. May tubig pa nga eh, naka-stock oh. Oh. May tubig pa. Ayan oh. Ginamit po dito sa pagpapatubig po dito sa kanilang ano, palay. Ayan oh, palay nila. Ang ganda-ganda ng palay nila. Ano po? Ayan, ganda ng palay. Papa. Ito po yung kay Papa. Isang kahon lang po dito kay Papa. Tapos diyan, kay Boyet na. Tapos dun sa dulo naman, may tatlong, apat na kahon yata si Mister na palay naman po para po may bibigasin din po. Mahirap po kasi guys kapag walang stock na bigas. Bumibili din po. Napakamahal po ng bigas. Kagaya ngayon guys, wala kaming ano, stock. Bumibili po kami. Ayun. Ayan pa ang mga saluyot oh. Kunti lang guys yung kinuha kong saluyot. Ito lang oh. Ito lang yung saluyot na kinuha ko. Tapos kukuha ako ng papaya. Ito yung mga papaya dito. Ang dami-daming papaya dito guys. Yan, dito sa probinsya, sa mga bukid-bukid, ay nakakalibre naman po ng mga ganitong mga tanim-tanim. Pag may tanim, pero pag wala, edi wala. Bibili ka. Okay na ito. Diningding ko to. Papaya with saluyot. Ayan guys, balik na tayo doon. Natanawan ko sila Papa saka si Mister ay dumating na po sila. Ano na siya na. Ginabi. Hindi naman ginabi. Kasi mga 5:30 na po dito ng hapon eh. Ito lang po yung kinuha ko. Oh. Yan. Okay na yan sa akin guys. Gulay-gulay. Oh, ayan na si Papa. Ayan si Raymond Paguda.
Pang-araw.
Ito pala guys yung bigay nila Maripe na kamuting kahoy. Dalawa yan guys, ang lalaki. Ito naman yung isa oh. Malaki yan.
Naman itong pansit na ito.
Kamuting kahoy.
Tatlo kayo sa
May pasalubong daw sila Papa.
Yan o, daming pansit.
Ah! Kada order, pansit. Kada order. May pansit silang pasalubong o pansit Mickey.
Sabi yan?
Gisado?
O kung hindi mo makakain, dalhin mo na lang yung natin. Yung pa, sa inyo sa inyo.
Mm. Ay, hindi ko mauubos ito.
Ha?
Kalahati lang.
Ay, dalhin nyo na, alang idalhin dito.
Kainin mo lang Ano yung pinagsama-sama na nila?
Hindi, bukod-bukod.
Hindi, bukod-bukod.
Tapos may burger.
Oo.
Yan.
Pati yung pansit, bukod-bukod.
Oo.
Napunta na mama ni Pia ang baka? Ano sabi ni Pia?
Oo. Wala.
Ah, ito mayroon.
Nainom niya. Inilipat kaya niya?
Ayan guys, ginabi na po uli kami. Kami po ay pauwi na. Nandito na po kami sa part ng bayan. Ayan, malapit na din po kami doon sa aming bahay po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po hindi po kayo magsawa dahil po laging bukid ang aming <laughs> pinupuntahan. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.